Yo! What's up mga tol? Nandito na naman tayo sa bagong episode natin ng TimTom! At ngayong araw tol, maghahanap tayo ng camping site para pagpwestuhan natin. Eto, nakakita kami dito. <laughs> ten minutes away mula sa amin. Kaso, eh mukhang abandonado na to. Eh, ayun yung arko, Girraween. Ito yung camping site na madalas pinupuntahan ng mga pamilya pagkalinggo. Eh kaso hindi naman to masyado yatang tinatao kasi parang dalawa pa lang kami nandito tsaka medyo malumot na oh.
Ayan, friend.
Kaya nakakatakot tong lugar na to. Oh, scary! <laughs> Tita Karen nagbibideo pa mula sa malayo kasi maganda naman yung view niya.
Ayun. Kita ko na.
Eh may camping site na nga kaming nakita. Eh si- parang sa mga wrong turn tol, parang bigla na lang kaming papanain dito. Kaya nakakatakot kami lang.
Anong hiwaga ang bumabalot sa picnic site na ito? Ating tuklasin sa magandang gabi, bayan.
Eh yan na nga tol, nakita na namin yung camping site at kami nga lang talaga ang tao. Kita nyo naman parang hindi pa masyadong nagagamit to ng matagal na panahon. Ayan, ini-start. Eh, libre nga pala dito yung mga kalan sa bawat uh, picnic grounds. Kaya gagamitin natin yan para makapagluto ng tanghalian. Pero nagde-decide pa rin kami rito kasi nakakatakot. Baka mahulugan kami ng gagamba o ng ahas. O baka may mga mutant dito na bigla na lang gawin kaming <laughs> ano, kami ang isa lang dyan at uh, pakuluan. Kaya medyo nagdadalawang isip pa kami kung <laughs> dito kami popwesto.
Meron pa C R dun. In case na ano, kukunin na natin yung gamit. Tingnan muna natin kung umiinit tong kalan.
Eh gutom na rin kami tol, alas dos na rin kasi. Wala pa kaming tanghalian tsaka almusal.
Hmm? Ikaw.
Kaya <laughs> nakapag-decide kami na lumipat na lang dito sa Wolli Creek. Mas maganda rito tol. Dito to sa Kendrick Park. Eh ang ganda ng paligid tsaka medyo high-tech yung lutuan nila. Ayan, tingnan nyo. Ah, sindi agad. Eh yung kanina, eh parang nung lalagyan mo pa ng uling. Eh dito medyo maganda. Tsaka marami rin naman dumadaan na tao. Pero walang masyado nagpaano picnic dito. Kaya solong-solo na naman natin yung lugar as usual. At saka yan yung paligid tol, eh tabing creek. Tsaka marami kang pupwedeng upuan. Pagkatapos mong kumain at mag-picnic, eh pwede kang mag-relax-relax dito. Medyo low tide ang tubig kaya kitang-kita mo yung uh, ano, ilalim ng tubig. At pwede ka rin dito mga will tol. Kasi noong nakaraang pumunta ako dito, may mga Pinoy dito ng ano, nagpi-fishing. Eh siguro pagka-fishing nila, sinasalang nila dyan sa lutuan na yan, di ba? Pwede ka naman ditong mag-fishing basta meron kang license. Eh kami wala naman kami kaya at saka wala kaming gamit kaya yan. Nagdala na lang kami ng mga lulutuin namin. Ayan, may coke, may kanin, may chichirya. Ay, at saka yung favorite kong dream chocolate na Cadbury. Tsaka may kanin, mawawala ba yan sa bawat picnic ng Pinoy? Mantika! Kasi noong nakaraan, wala kami dalang mantika. Kaya dumidikit yung mga <laughs> ano namin niluluto. Tsaka mga canister, ayan, dyan na rin kami kakain. Oh, sale yan, tol. Ayaw pang bilhin niya ni Tita Carol. Eh sabi ko, mas maganda yan kasi na-marinate na mas matagal, mas masarap. <laughs> Lilinisin muna natin yung lutuan natin, tol, para malinis yung ating pagkain. At saka medyo may mga nahuhulog sa puno, na mga dahon-dahon, mga konting buhangin na dala ng ibon, at saka yung popo. Pero ito wala naman, nilinis lang <laughs> namin siya. Pero hindi mo maiiwasan kasi di ba yung marami mga ibon dito. Kaya kaya hugasan muna natin yan para sigurado tayo. At ayan, naka-on na pala yan. <laughs> Hindi ko alam. Kaya mas mabilis siyang natuyo. Ayan. Pero tulungan natin siyang tulungan ng uh, <laughs> basahan para malinis. Ayun yung mga ating lulutuin. Nagpe-prep na tayo ng mga <laughs> baon natin. At ayan, bigay sa amin yan ni Sir. Ngayon lang namin magagamit kasi talagang ingat na ingat kami dyan. Ayan na, <laughs> magpe-prep na tayo yung hotdog. three dollars lang yan. Kaya lutuin na natin siya, tol. Ayan, tol, ganito lang naman ang buhay namin pagka-off. Eh, pahinga ngayon kasi swerte. Magkasabay kami ng off ng dalawang araw kaya talagang sinulit namin yung uh, pamamasyal namin at nag-camping kami. Eh, noong nakaraan, nagtingin kami nga, di ba, sa Salvation Army. Pero sa susunod na content natin yun. Kasi marami rin kami nabili doon mga sale. Eh, saktong-sakto nga, eh, may mga binabargain sila mga sale na tig two dollars lang. Eh, mabalik tayo. Ayan na yung barbecue na sale. Chicken yan, pero masarap yan, tol. Kasi mas matagal yan, mas masarap kasi na-marinate na siya. <laughs> Ayan, kinamay ko na, tol. <laughs> Eh, kasi <laughs> mekos-mekos na. Ayan, nagugas tayo ng kamay para malinis, di ba? Eh, umiinit na nga, kaya kumuha na tayo ng ating <laughs> tinidor. Tignan nyo naman yung view, tol, habang nagluluto ko, yan ang makikita mo. Green na green. At saka ang daming gusali. Pero paalala ko, huwag niyong bibilangin yan kasi sisingilin kayo ni Andrew. Eh. <laughs> Proceed na ulit tayo sa ating pagluluto at malapit nang maluto. Ang lakas ng apoy, tol. Ay, ano, ah, crispy na lahat. Ang natitira na lang lutuin ay barbecue, kaya iginit na ako na siya, tol. Eh, tayo narinig nyo kanina yung sikmura namin, kumakalam na. Kasi mag-alas dos y media na niyan at uh, kailangan na natin kumain ng tanghalian.
Eh talagang hindi namin kinain ng almusal kasi para makakain kami ng marami rito. Ayan, oh. Oo, biruin niyo yan to, libre lang yan. Yung lutuan na yan, oh. Pepe, sabi ko nga sa susunod, magdala tayo ng lulutuin nating palambutin bu- ano, bulalo. <laughs> Diyan na natin lutuin para pag uwi malambot na. Nakatipid tayo sa gas. <laughs> Ayan, ilipat na natin sa plato, tol, at uh, malapit na tayong kumain. Ang sarap-sarap. Pero malamig ngayon dito, tol. Hindi kagaya ng pag-summer, eh talagang maraming tao dito. Kasi maraming nagpipiknik dito at maganda ang panahon kaya sinasamantala nila. Pero pag mga ganitong winter, eh, iba ang trip nila, tol. Pumupunta yan sa mga iba-ibang lugar. Tol, nagpaplano nga pala kami pumuntang Snowy Mountains baka next next week. Kaya makakita tayo ng snow. First time makakita ni Tita Carol ng snow, eh plano namin magrenta ng camper van para doon tayo matutulog. Tsaka meron na tayong C R para habang nagbabiyahe tayo, eh doon na tayo ano, kung uh, gustong maidlip ng mga tropa o kung gustong ma, ano, maihi o kung gustong gumamit ng palikuran, eh pwede kasi may banyo yung rerentahan natin. At ayan na nga, luto na, tol. It's just a small business pero masarap. At syempre mamaya na natin yan huhugasan. Babasahin ko lang ng tubig para mas madaling is-isin mamaya. At tara na. <laughs> Tignan niyo, sobrang pagod ko, hinakot ko na lahat sabay-sabay.
Ayan, simulan na natin kumain, tol. Naghahain na si Tita Carol at ready na tayong kumain. <laughs> Ayan yung mga niluto natin. Ah, looking so crispy and delicious. Ah, may sausawan pa tayo para sa barbecue. Kumpleto, may soft drinks pa. Ah, <laughs> hindi ba pakita ko sa inyo kung paano ako uminom ng soft drinks, ha? Ganito ako uminom ng soft drinks. Parang dubong, dugong bughaw. Mm, kalimoy red wine. <laughs> Tapos ipapasa ko kay Tita Carol, tignan nyo kung paano uminom si Tita Carol ng ano. Oh, <laughs> straight from the heart. <laughs> Parang syumat lang ng emperador. Ayan na, ang sarap ng kain namin yan, tol. Lalong malamig ang panahon. Iba ang lasa ng pagkain pag kinain mo siya outdoor. May dagdag na, mm, aha, ambience. <laughs> Tapos tignan nyo naman yung paligid, tol, habang kumakain ka. Nakikita mo ganyan eh, <laughs> very peaceful ang paligid at uh, lahat nakikita mo yung mga ibon naglalakad. At ayan na nga, tapos na kaming kumain. Ah, taob ang kaldero. <laughs> Siyempre, meron tayong pamutat at huwag tayong maingay kasi makikishare si Tita Carol dyan. Mm-hmm. Patago natin kinakain ng white chocolate. It's so delicious. It's so mouth-watering in your, uh, sinking into your teeth. <laughs> Sarap!
<laughs> Paborito ko yan eh. At ayan na nga tol, naglu-, nag, uh, naglilinis na tayo ng mga pinagkainan natin at saka hinugasan na natin yung mga niluto natin dun. Tate, <laughs> nap time. <laughs> Ginawa namin tulugan si Tommy kasi uh, masarap habang nagpapahinga ka sa pagkain mo ta pagkatapos ng mahabang kain, eh, maghiga-higa ka muna at relax, relax. Walang katao-tao dito tol, kaya pwede mong gawin lahat ng legal na bagay. <laughs> Ayun. <laughs> Ayun o, Tita Carol nainggit na rin at parang gusto na rin jum- <coughs> jumoin. <laughs> Kaya yan, si Tita Carol habang nanonood ng Eat Bulaga, eh nakaupo na rin kay Tommy. Ayan, kaya talagang ang sarap ng unang-unang camping namin dito. Picnic lang siya pero hindi naman siya ano. Parang camping na rin kasi natulog kami dyan ng one hour. O babay na ha. <laughs>